Uh, I'm here, Gina. Gina. Anyway, first question para kay Direk Alex. Uh, hindi, Direk Alex, you, ano, you deserve really to be called Director Alex. Oh. Anyway, uh, dahil alam naman natin ang capacity ng lahat, lahat ng, uh, ng mga artista mo dito sa pelikula. At sabi mo nga kanina, parang hindi ka nahirapan dahil nga sa husay nila. Pero ano na lang yung na-encounter mo na parang ah, mahirap na gawin dahil dun sa pelikula?
Um, mahirap. Yung, yung film mismo mahirap. <laughs> Kasi gaya nga ng sabi ni Tito Edu, bawal magkamali. Totoo yun, ha? Tsaka, dahil pag nagkamali ka, susu- magdo-domino effect na siya sa lahat kasi hindi na nila alam gagawin nila. So, s- s- um, hindi lang yun sa amin, even sa technical, sa cameras, sa mga tao na nasa paligid namin, parang ang dami nga nakita eh, charot. <laughs> Buburahin na lang po ng V F X. <laughs> Pero yun nga, um, sa kanila mismo, parang wala naman. Ah, mas more on the siguro yung the filmmaking part, yung pagbabantay sa bawat aspeto gaya ng, kasi may sariling timing naman talaga lahat ng tao, di ba? May mga, yung production design, the script, the ganito, the ganyan, yung parang yung, yung weather, natakot na takot ako na what if umulan? Pero sabi ni Tito Joel Torre, bilang, sorry wala siya dito, may taping siya. Nung time kasi na yun talagang bumabagyo na nag-shoot kami. Tapos tinignan daw niya, parang sa Mexico lang walang ulan. <laughs> So parang, ay, salamat. Kasi kung inulan kami, magto two days kami, wala nang pera.
At saka you're, you're also acting in the movie, di ba?
Yeah, oo nga, eh, di ba sinabi ko na hindi ko na uulitin yung ako rin yung artista. Tapos ngayon, inulit ko pa, di ba? Pero last ko na to, promise.
Promise. Sayang naman. Sayang naman na you also direct and you also act. Anyway, oh.
<laughs>
Tapos, uh, doon sa mga characters, uh, sabi mo nga kanina parang ano, dysfunctional family. So parang may mga kabaliwan lahat yung mga characters, di ba? Uh, kahit sino lang yung gustong sumagot doon sa question na nakarelate ba kayo doon sa characters nyo at papaano?
Hindi sila nakarelate kasi malayong malayo sa kanila, pero hindi na sila nakabitaw. Nandito pa rin sila. I'm sorry. I- Nag-iba sila after the film.
Ah, ah, bonus question lang kay, kay Edu. Paring Edu.
Parang Eugene.
Ah, ah, you have acted in the film ano, Tanging Yaman. Ah, pwede mo bang bigyan ng comparison or difference yung pelikulang ito sa Tanging Yaman?
Ah? So- sorry, tama ba yung narinig ko, Tanging Yaman?
Tanging Yaman, di ba?
Yeah. No, that was uh, one of the most beautiful films I've ever made in my life. Uh, you know, I am so grateful na nagkaroon ako ng pagkakataon na makasama yung mga artistang yon, directed by Director Laurice Guillen. Um, no, it was a beautiful film. Uh, no, may similarity. Pero, uh, kumbaga, with the, kung papayagan ako ni uh, Alex, is medyo glossy yung ginawa namin sa Tanging Yaman. You know, ang ginawa ni or yung atake ni Alex was talagang yung totoong totoo. Yung kita mo talagang yung babang-baba, a family who was not as, uh, as uh, how would you say, gifted or uh, as many were doing as well. Kung tutusin, ako lang talaga ang pinaka uh, successful sa buhay. Pero pag nakita mo yung the way na dinirect ni ano ni Alex was binigyan niya ng shining moment ang lahat ng cast. And uh, so yung supposed to be yung pagbubukod ko, uh, hindi na nagkaroon ng, uh, hindi naging malaking bagay. So kumbaga may langit, may lupa. So gustong-gusto ko kasi I believe many of our countrymen or mga moviegoers ay makakapag-relate dito sa kwento ni Alessandra de Rossi.
Tapos ano lang, ah, bakit Everyone Knows Every Juan?
Bukod sa, eh, yun na, everyone knows everyone. Magkakapatid kami, so parang mula, alam mo yun, loob, labas, pagbalik-balik rin mo, kilala namin yung isa't isa. At the same time, medyo viral kami nung araw na yun. <laughs> Parang lahat na lang na nangyari sa amin pang, pang ano, pang viral na, pang trending, ganon. Kaya everyone knows every Juan. Juan is uh, Juaning, yung pangalan ng mami namin. And also, I guess, the Pinoy Juan, Juan, Juan.
Thank you very much at ah, sigurado ko mapapanood ko sa Netflix ito. Next year.
Thank you for your question. That was Sir Eugene Asis of People's Journal.
Hello, magandang ah, hapon po. Kay Direk Alex, hi, hello, good afternoon. Direk, Direk, nung uh, na-finalize na yung cast, kanino ka unang parang na-starstruck or na, na-tense, na-challenge nung nakita mo yung buong cast?
Kay Joel Torre, kasi siya lang yung hindi ko pa nakakatrabaho. Lahat, lahat, lahat sila nakatrabaho ko na, favorite ko sila, yung ganon. Si Joel Torre, favorite ko siya, pero hindi ko pa siya nakakatrabaho. So, natakot ako baka, wala eh.
So, kumusta naman siyang katrabaho?
Tawa lang siya ng tawa din eh. So, ay, okay. So, para lang din siyang sila. So, kaya siguro kami nagkasundo-sundo lahat. Yung mga hindi masyado siniseryoso ng maraming bagay, ganon. Maliit na bagay lang ang lahat, parang ganon. <laughs>
Okay, Direk. And um, having directed two projects, ito yung pangalawa nga, no? Um, how would you describe yourself bilang director and how would you like to be known as a director?
I don't. <laughs> Ayoko nga din ng tawag akong direk. <laughs> Nagkataon lang. Siguro, ah, dahil nga nag-start ako magsulat, may mga moments na hindi mo mabitawan yung isang script, yung parang ayaw mo na may ibang humawak simply because ayaw mo. Kasi pag iba na nag-interpret, nag-iiba naman talaga siya. Tapos malayong malayo na siya dun sa gusto mong mangyari. Tapos wala ka nang magawa kasi nabigay mo na sa kanila, yung ganon. So, siguro pag meron lang story na talagang yung alam na alam ko, balibalik rin man siya. Eh, katulad nito, nagkataon lang. O, I guess ako na to. <laughs> Yun lang yun. Pero hindi, hindi na yung gusto kong maging director, ganyan. Yun.
Pero, pero wala pang kasunod dito so far. May kasunod na ba?
Wala. Walang ganun. An- Ano lang to, naipit lang ako dito. Hindi ko, hindi ko alam na ako yung magdidirect. Pero I guess ako na to. Charot.
Okay, thank you and congratulations.
Thank you very much for your question. That was Robert Picantina of Manila Bulletin for
Ang question ko kay Direk Alex. Ah, Direk, ano, bakit ang creative decision nyo ay um, yung isang long continuous shot, di ba? Yun ang, yun ang, na-inspire ba kayo ng movie na ganun ang atake ng director? Or sobrang bilib ba kayo sa actors nyo? Ah, na, ah, kasi kailangan i-memorize eh, bawat blocking, tapos magkamali isa, kailangan ulitin.
Yeah.
That's why I understand na mas mahaba yung rehearsal kesa pa sa shoot talaga. Bakit?
Yun nga, parang nung, kasi nga, since itong kwentong to, pangarap ko talagang gumawa ng isang kwento na isang araw lang nangyari. Actually, pag nakita mo yung una kong pin-, uh, sinulat na pelikula, yung twelve, isang araw lang din siya nangyari. Nung time na sinusulat ko siya, I was thinking, kaya siyang i-one shot. Yung pupunta dito sa door, paglabas mo, five years ago, pagbalik mo, nasa present time ka. Nung ut-, yung utak ko nun, parang kaya. Pero nung gagawin mo na siya sa totoong buhay, parang, ano, magpapabigote siya, tapos lalagyan mo na, <laughs> ano, parang imposibleng mangyari yung may five years na Na gap dun sa one shot mo. So, kinalimutan ko na muna siya. Pero yun nga, ah, mahilig talaga ako sa mga kwento na nangyari ng isang araw lang, tatlong araw lang. Yung ayoko na masyadong mahaba, yung ganon. So ito, sabi ko isang, isang, ah, isang gabi lang nangyari lahat. Nung time na, ayun nga, hindi na siya pang M M F F, ganito na lang yung budget. <laughs> Sabi ko, paano ba to? <laughs> Hit na hit nun yung Adolescence. Sa sinasabi na, Alex, panoorin mo, panoorin mo. Ayoko siyang panoorin kasi nga, ang dami kong ideas na ganon. Ayokong, ayokong magaya ko siya, ganyan. Saktong-sakto lang ng parang, ano, tatapusin ba natin to ng three days, tong Everyone? What if one shot na lang para tapos agad? Saka ko brilliant idea siya. Mahirap pala. Oo.
Mahirap.
Tsaka, hindi, hindi rin totoo yung talagang nakatipid, nakatipid. Hindi, it's the same. <laughs>
Pero Direk, kahit naman ang storya ay one day lang, pwede niyo naman din gawin na may mga cuts eh. Pero yun nga, ang ginawa niyo, long, long continuous, di ba? Tuloy-tuloy.
Yes, kasi pag may cut, tatagal, tatagal na naman yun.
Ayun, may advantage ba?
Siyempre, mag-aayos ng ilaw, mag ito, yan na yun.
Ah, yun.
Bale, nakuha namin ng ah, third take. Yung second take, akala namin nakuha namin, nagyayakapan na kami, naiiyak na kami, ang galing-galing namin. Tapos sabi ni Direk Rico, ah, everyone, very good. Isa pa tayo may tumawid. <laughs> So yun, inulit namin ulit nung hapon and then doon namin nakuha.
Thank you to our, uh, maybe to Miss uh, Ruby Ruiz, um, Edu, Ronnie, Miss Gina. Ano pa yung reaction niyo nung sinab nung nalaman niyo na um, yun nga, na ganun yung gustong atake ni Direk Alex na one, one long shot lang? Because alam natin na pag ganun, ang laki din ng burden sa actor, not only individually, but as an ensemble. Kasi nga magkamali isa, hala, ulit na naman. So paano, ah, ah, ano pa yung reaction nyo? And how did you find that uh, technique?
Ah, ako po reaction ko, very, very challenged. Sobrang exciting sa akin yung concept ni Direk Alex. Ah, <laughs> ah, kasi, at saka gustong-gusto ko yung talagang pinag-isipan niya, pina, nila ni Direk Rico and the, the rest of the technical and creative team. Pagdating namin sa Pampanga, where our location was, nakaano, meron kaming ano, gustong-gusto ko yung idea na merong stand-in bawat characters. Yon. Ah, Direk Rico. Yon. So, it was easier for the actors, for us, na makita kung paano niya binivisualize yung the whole concept. Kasi medyo vague din sa akin nung una, kaya nga nagbasa-basa pa ako nun about adolescence. Aside from the fact na napanood ko na yon, parang iniisip ko, kaya ba namin? Paano gagawin? Ganon.
And when we were doing it, nung nandun na kami, alam, nakita ko, ah, ganito. So, nung una kami nila Joel, may mga, dapat kasi ganito na lang paggawa sa atin. Dapat, ang dami naming mga, kumbaga tinatawag sa acting, yung hedging. Kasi actually, ninenervyos <laughs> kami kung kaya namin. <laughs> O yung inaano mo, yung parang maraming palusot ba? Ganon. Yon. So, ang dami namin suggestions on the side ni Joel. Ah, maybe we should just ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Pero, dahil very, ano nga siya, she was very sure of what she wants and how she's going to do it. Ginawa lang namin, nagtiwala at nagpadala dun sa proseso, tama naman na ganon yung gusto niya at nagawa naman namin.
Thank you po, Direk Gina, as a director yourself.
Yun. I learned something today.
Edgy.
Hedging. It's so giving. Ako, ang sa totoo lang, natakot ako. Ah, kasi ang unang-unang pumasok sa isip ko ay, because I saw Adolescence, and so, ang, ayaw mong pabanggit ba yun?
Hindi, adulting tayo.
Ah, adulting, okay.
Ah,
So, ah, sabi ko, it's very ambitious. It's very ambitious dahil, um, of course, hindi ko naman minamaliit ang kakayahan ni Alex as a director. Pero yung parang sabi ko, ah, baka hindi pa time. Totoo, ito yun. Baka, yeah. <laughs> Baka hindi pa time para sa kanya na i- i-direct yung ganoon kalaki. Ganoon kalaki. Um, thi- thinking na kung saan-saan nakakarating eh. You know? Dahil it's not, you know, we were not moving in one place only. Hindi kami nasa bahay lang at isang diretso lang ang kinukunan. No. We were in our house, lumabas kami, nagsakay kami ng camper, umikot kami ng Luneta, at pagka, ganon, ganon, ganon.
Ang hirap nga.
Eh, di ba? Mahirap talaga. And iisa yung camera namin. So, paano gagawin yun? Kaya sabi ko, kaya sabi ko nga, very ambitious. At ang fear ko is um, for myself, lalong-lalo na, because syempre, the memory is not that sharp anymore. Yun yung iniisip ko sa akin. Ah, and sinasabi ko nga kila Joel, lalo kay Ronnie. Do you remember Ronnie? Our first reading? Sabi ko, paano yan pag nagkamali tayo, hindi ba? Uulit na naman tayo sa simula. Which is totoo naman, gano'n ang mangyayari. But sabi ko, lahat kami, Alex, lahat kami senior. Siguro kailangan bigyan mo kami ng time, di ba, para memorize. Siguro let's rehearse for one month. Para katulad ng play. Yeah. Kahit sa Zoom lang, para mag-throw lines lang yung mga ganon. Yun yung fear ko.
But then, hindi ginagawa. Hindi ginagawa, walang ano, basta ang binigay na schedule, parang dalawang araw na rehearsal. Ha? Dalawang araw na rehearsal? Paano kung makalimutan nga natin yung linya natin? Wala, pero wala eh. It's a challenge for everyone. And grabe, dapat nandun kayo sa tent namin. <laughs> Nandun ang tunay na ano, yun ang tunay na B T S. Talagang <laughs> nandun yung merong nagbabasa ng script kasi nagka-cramming, alam mo yon, yung, merong isang artista, first day of rehearsal, memoryado yung linya. Sabi, <laughs> sorry, wala siya dito, pero my goodness, hindi ba? Hindi pa naman draft script, no? Pero memorize na niya. Parang la- lahat kami like, duh, bakit ganon? Lahat kami may hawak pang script. Eh yun, ganon. And then, um, hindi, yung kaba, yung araw na mismo, yung araw mismo na mag-shoot kami, yung kaba from the, you know, five, four, three, two, one, kaba, hindi, iba yung kaba namin, yung bang, grabe, ano ba to? You know, waiting for our cue, yung, ay, ayan na, malapit na, malapit na, parang, Lord, ikaw nang bahala, you know, thy will be done. Ganon talaga, ganon yung pakiramdam. But then, napa, yung, I mean, the satisfaction naman after that, it's, you know, undescribable. Ganon.
Mister Manzano. Ay, bago po sumagot si Mister Manzano, Direk Alex, first time to ginawa sa Filipino, na, sa isang Filipino film?
Hindi ko, hindi ako sure, honestly.
I think so. Uh, anyway, uh, anyway, uh, uh, Mister Manzano, Edu.
Oh. First time daw.
First time, first time.
Adulting, kami yung adulting.
<laughs>
Adult version.
Edu, uh, your reaction nung malaman mong ganun yung gustong gawin ni Alex.
Ah, ah, noong umpisa, I agree na wow, gagawin natin to dito sa Pilipinas. Eh, kasi hindi pa nga nagagawa. But gusto ko lang sana idagdag yung mga kinwento ni Direk Gina. You know, um, tayo kasi ang nakasanayan ng ibang mga artista na, di ba, kahit nagkamali ka ng lines, ika-cut naman yan eh. Ah, di ba? So, hindi imposible magkaroon ng mga take ten, take eleven. But at the same time, um, naging malaking role din po was the cameraman, the audio men, the set men, kasi pati sila, kailangan timing na timing din. And then, kung kami nagkaroon ng mga rehearse days, may two days pa kaming nanonood sa mga stand-in namin na kung paano yung ginagawa nila. At the same time, in character pa sila.
Parang akala mo nag-o-audition sila mag-artista kasi alam nila talaga lahat ng bawat kilos na dapat. And, uh, you know, when, uh, when I saw the cast nga, and uh, I saw yung interest uh, ng lahat na gawin tong pelikulang to, it served as a challenge. At ang tagal ko nang hinahanap ang isang matinding pagsubok. Because kadalasan, aminin ko, marami sa amin, ginagawang technical na lang yung mga emosyon. Because now, uh, since walang cut-cut, yung emosyon mo, eh kailangan dumating sa point na nagda-dialogue yung, ka, yung nag-i-eksena. So hi, wala kang setup, wala kang preparation. You have to go by the moment. So para sa akin, I can't tell you how grateful I am sa director. <laughs> Yeah, ngayon ko lang nalaman ako pala yung first choice. <laughs> No, but it was a challenge and uh, nag-iba yung aking kwan, yung pakiramdam pagkatapos ng pelikula.
Finally po,
Ang galing-galing niya dito. As in, talagang nashock kami. Akala ko nilalaro-laro niya lang. Tapos biglang nung yung moment na niya, yung talagang, oh no, ang galing. Ayun lang.
finally po kay Mister Ronnie, yung ano po. Thank you.
Yeah, thank you. Uh, unang-una gusto kong i-acknowledge ang nabanggit nga ni Edu na mga sa yung cameraman, the sound, props, the production behind, no? Uh, lalo na sa mga uh, supporting actors who did, you know, uh, the crowd, doing also uh, the, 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 our, our um, parang tawag dito, um, actors na susundan namin na nagbibigay ng acting nila kahit na they're, they're just they're just doing the script or no. Ang galing, napapabilis ang aming pag-aaral ng gagawin namin. Ah, congratulations din sa kanila. Um, nung nalaman ko itong gagawin, para sa akin, napakalaking oportunidad na maging makasama sa isang bagong ah, paggawa ng pelikula sa ating industriya. Welcome, na welcome sa isang boring na, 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 na senaryo ng ating uh, cinema ang gagawin namin ngayon. Kaya, yes, embrace it and let's do it. Thank you. And the finished product, I would say, ang ganda. Salamat po.
Thank you. That was Jojo Panaligan of Rider P H. Thank you for your question. That was uh, Jojo Panaligan. Up next, we have Roldan Castro of Abante Tonight.
Good afternoon. Unang-una kay Kelvin. Ah, Kelvin, since puro mga award-winning actor and actress yung mga nakasama mo, ah, hindi ka ba natakot, kinabahan, o hanggang saan yung kaba mo? Ano yung mga natutunan mo sa kanila?
Naglalakad po ako ng buong kaba. <laughs> Parang ako mismo yung kabado sa lahat. I mean, hindi po kasi po pwedeng, yung ito pong klaseng project kasi, hindi po po pwedeng sarili mo lang yung iintindihin mo eh. Kasi Isang buo po siya eh. Kumbaga, kapag may bumigay na isa, kakalas po talaga lahat. So, may isang pagkakataon po na yung pagdating na po sa akin, so sobrang nervyos ko talaga. Yung halos maihi na ako sa, <laughs> sa lawal ko. Ganon yung pakiramdam ko, nanginginig, masagi ka lang, yung mabablangko ka na. Pero since yung nag, sa, base sa obser-, pag-observe ako sa kanilang lahat, sa profe-, professionalism nilang lahat, eh, hindi ka ba pwedeng, ah, mag-adapt sa kung ano yung, ah, nakikita at, ah, nangyayari. Kagaya din po ng sinabi ni, ah, Tito Edu na kailangan in the moment ka eh. So, may time na yung script ko, hindi ko siya maalala, pero nararamdaman ko yung emosyon. And nararamdaman ko rin yung emosyon nung nakapalibot sa akin. So parang doon na lang ako na nadala na hindi ako nakabitaw doon sa, sa character hanggang sa nagtuloy-tuloy na lang siya. Talagang magical talaga yung, yung pangyayari, and parang kung iisipin mo siya ng simula, medyo imposible siya mangyari. Pero dahil sa, sa tapang and sa, sa tiwala sa isa't isa, eh, naging, ah, posible ang imposible. Ah, thankful ako na naging part talaga ako ng project ito kasi habang ginagawa namin siya, para akong, um, estudyante na nag-aaral ako at the same time kasi na-amaze ako sa nakikita ko eh. Hindi lang sa, sa lahat, as in sa production, even sa, sa ta- tama din sinabi ni Ronnie sa talents, kasi lahat sila coordinated. Hindi talaga ba pwedeng pati yung background, pati yung, ah, audio man, lahat, kailangan iisa kayo. So, yun na lang yung pinanghawakan ko para hindi ako mawala siguro. Yun.
Pero yung follow-up question ko, ano yung natutunan mo na makasama sila?
Napakadami po. As in, na pagkatapos nung, ah, mismong araw, pag-uwi ko sa bahay, overwhelmed ako sa mga nakita ko sa kanila, kung papaano sila magtrabaho, kung papaano sila makitungo, kung papaano nila itrato yung role, di ba? Kasi hindi, na-realize ko na hindi porket kung sino yung role mo, kung ano yung role mo, eh, mamatahin mo siya. Kumbaga, alam ko naman na siya dati, pero mas nag-make sense lang sa akin na importante ang bawat character sa iisang eksena. Hindi lang siya, lalo na syempre sa buong pelikula, sa buong istorya. So, napakalawak and hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na natapos namin yung project kasi ang saya eh, ang saya sa pakiramdam na Lahat sila artist. Talagang may kanya-kanya silang ah, characters, paninindigan sa mga ginagawa nila. Kaya, um, ano po, bow down po talaga ako sa kanila lahat. And soon, siguro, I want to be like them then also.
Sundot pa, paano mag-direct si Alex? Ma- Mataray ba siya?
Hindi, hindi po, ano si, ano po eh, si, ayaw niya kasi talaga tinatawag siya ng direk.
Stricto ba siya? Ano ba?
So, si Alex po talaga, ano siya, ah, may respeto siya sa proseso mo bilang isang artista. Naniniwala siya doon. Pero kung ano talaga yung gusto niya, sasabihin niya talaga sa'yo yun, as in diretso, na hindi kung ano yung ayaw niya, kung ano yung gusto niya. Wala siyang paligoy-ligoy. Which is, malaking tulong yun para sa aming mga artista kasi makakapag-adjust kami kaagad, makapag-adapt kami kaagad doon sa situation na gusto niya mangyari. So, hindi siya mataray. Parang wala lang, parang nakikipaglaro lang din siya, ganun. Hindi mo mararamdaman na na kailangan mo matakot sa kanya, which is yun yung nakakatakot <laughs> para sa akin. Kasi, ano ba ito, ba't parang walang sinasabi? So parang hinahayaan ka talaga niya ma-discover mo yun, dapat mo ma-discover bilang artist. So, ayun yung pinakamasarap sa pakiramdam ko na naranasan ko dito sa proyekto na to. Mal- malayang malaya kang gumalaw. Yun, ganun siya.
Okay, thank you. Kay Direk Alex naman.